So yun na nga guys, heto nga at magpapakain ako ng aking mga alagang bibe. Medyo magdidilim na nga pala yan guys. Medyo late na pala kami nagsara ng tindahan kaya kakauwi lang namin. At dumiretso agad ako sa para pakainin yung mga alaga ko mga bibe. Dahil alam kong gutom na sila. Yan nga pala diskarte ko sa pagpapakain ng bibe. Darak yan guys. Na may konting kanin. No, yung kaning lamig ba, yung mga tira-tira, hinahaluan ko rin para may konting sustansya yung pagkain nila. Pero minsan feeds din ang hinahalo ko dyan. Pero dahil malalaki na sila, kaya kaning lamig na lang muna para makatipid, di ba? Pero nung maliliit pa yung mga bibi ko na yan, simula nung pagkawalay o pagkapisa nila sa eh, itlog, ay purong feeds talaga yung pinapakain ko dyan. Kaya naging malulusog sila at walang namatay kahit isa. At heto na nga sila guys, sinasalubong na nila ako at gutom na gutom, di ba? Pagkalagay ko na pagkalagay ko pa lang eh, nag-uunahan na silang kumain, di ba? At nag-aagawan. Dahil alam kong gutom na rin sila. Dalawang beses ko nga pala sila kung pakainin sa isang araw, isa sa umaga at isa sa hapon. Sa totoo lang, kahit na darak yung kinakain nila, pero talagang magastos din talaga. Dahil yung darak na yan ay binibili din namin. Napakamahal din ang darak, mas mahal pa yata yung darak kaysa sa palay. Kaya, kaya pagka pakain ko sa kanila sa umaga ay pinapakawalan ko sila sa kulungan para manginain naman sila sa labas, di ba? At pagsapit naman ng hapon ay kinukulong ko rin sila sa kulungan para namomonitor ko, di ba? Kung kompleto pa sila o kulang, di ba? Sa oras nga na yan ay binibilang ko sila kung kompleto. At yun nga, napag-alaman ko na kulang ng isa kaya hinanap ko sa labas. At andun nga, nakita ko sa labas yung isa. Nagliliwaliw pa rin hanggang ngayon. Parang tuwang-tuwa dahil ngayon lang sila nakawala sa kulungan dahil matagal sila nakakulong talaga. Dahil hindi na sila pwedeng pakawalan nung time na yun dahil may mga palay sa paligid. Pero dahil nakaani na nga sa paligid yung mga palay, eh, yun, pinapakawalan ko na sila. Kaya ayan, ang bilis nilang lumaki o ano, lalo silang lumusog at sumigla.